So for today's video mga kayami, dito tayo sa Bens Halo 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 ay Ice Cream yan. So dito lang yan sa, located yan sa Zone five Villasis, Pangasinan. So as you can see, yung ambience ng store, hindi siya ganun kaluwag pero sakto lang, maraming kumakain na punta kami dahil nag-drop lang ako dito para tikman yung spicy halo-halo nila. Ayan, Bens Halo Halo Ice Cream. Ayan. So may mga tinda rin silang suka dito. Ayan, available na yan. Kita nyo dito sa may bandang harap naka-display din may tip box. So ayan, mga iba't ibang klaseng pampalamig ka dahil nga medyo mainit. Ayan. So may mga langka, kayo na bahala mamili kung anong gusto nyo. Pero kung ang bet kasi namin dito is yung uh, spicy halo-halo nila na may sili. Ayan. So kasama ko si ano Kambal, ayan, yung girlfriend ng pamangkin ko. Dahil dumaan kami, hatid kasi ako sa Ma'am Perez.
Dalawang ano, spicy winter. Yung baging langka. May, tapos isang langka. Try na natin yung ano, halo-halong maanghang.
Magkano po yung ganito nyo?
For take out po.
one hundred po. Ang binasatan ni Beth.
Yan. Bagong bukas lang to guys. Malapit lang din dito sa amin to. Walk-in lang. Kaso nagmamadali kasi ako, pupunta ako ng ano, Ma'am Perez. Magma-makeup. So dadaan lang ako, dadaan lang ako doon din magte-take out. Doon, doon ko na lang titikman. Doon na lang ako mag-feedback later. Ayesha po.
Yan, so habang inaantay ko yung order ko, kita nyo may mga tao, may mga dumadating pa dahil nga sobrang init ng panahon ngayon. So mabenta, mabenta ngayon ng mga malamig na pagkain. So bali ito na yung in-order ko, dalawang ano, dalawang spice halo-halo at isang langka.
So yun nga, titikman na natin yung ano, trending na Bens Halo Halo Ice Cream na may kasama siyang sili. Ayan, so makikita niyo naman yung sili niya nasa ibabaw. So mag, mag-taste taste na tayo guys. Uh, andito nga pala ako sa Amang Perez. Ayan, kung nakikita niyo may salamin na may pangalan. So J S from ngayon dito, mag-ano tayo, mag, mag-makeup. So bago tayo mag-makeup, magmerienda muna tayo ng Bens Halo Halo with ice cream. Located po yan sa zone, I think zone five, uh, zone five sa dating um, pinagbabayaran ng uh, kuryente sa may panel ko. So doon ang pwesto nila. Um, malapit na kasi kami, uh, zone one na kami, walk-in lang to sa amin. So dahil nga may nagsabi sa kami bagong bukas na halo-halo doon, so mag- magta-try tayo.
Moment of truth. Ayan. So ito yung Ben's, Ben's Halo Halo with ice cream. Ayan. Punong-puno siya. Tunaw na siya. My God. Ito, ito. Yan, may may patapik siyang sili. O, ayan, nakikita niyo. Fresh sili. Parang may chili flakes. Binabawasan ko kasi baka matapon. Ano kaya na siguro to? Oops, ay, tumulo. Oh my God. Moment of truth, guys. Ayan. So may mga pataping siyang sili and ice cream. Titignan natin kung magko-complement yung ano, yung anghang at yung sarap ng halo-halo. So ito na siya. Oh, magkumaka, nag-ano yung ano niya, yung anghang at lamig, ganun. Mm. Hindi siya ganun kaanghang guys, pero pag yung mataas ang tolerance mo sa spicy, maanghang na to sa'yo. Pero sa akin kasi, uh, mahilig ako sa maanghang. Kung mababa pala ang tolerance mo sa maanghang, maanghang na to sa'yo. Pero pag yung tulad ko na mataas ang tolerance sa maanghang, kulang pa yung anghang nito guys. Haluin lang natin siya. Ayan. Ito ng ice cream.
Para maniwala kayo guys. Mm. Sili yung kinagat ko guys. Parang wala lang. Mm. Ito yung sili ng halo-halo guys. Nakikita niyo ba yan? Sili ito ng halo-halo. So kakainin natin. Mm. Bens Halo-Halo with Ice Cream. Located at Zone five Villasis, Pangasinan. Ayan. Sana mga ano, may pa-free taste kayo ng ibang product para ma-review natin. Char! Nasa one hundred twenty something lang to guys. Mm. Kaya maaga ako dito guys. Um, lilinisan ko kasi yung ibang brushes na ilalagay ko dito sa may ano, sa may lalagyan para maganda yung pagkakaset up ng ating makeup. So, maaga pa naman. Gamit natin yung Honey Marie Makeup Brush Cleaner. Ayan, baka naman Honey Marie Makeup Brush Cleaner. And then yung Bens Halo Halo with Ice Cream located at Villasis Zone five, Villasis, Pangasinan. Yun lang. And kung i-rate ko itong halo-halo ng Ben's, nasa eight siya guys. Pinaka-favorite ko kasi halo-halo guys is Chowking. So yun lang. Thank you for watching.